Ito, ayon daw po sa Commission on Audit, naglaho na parang bula ang one hundred twenty-five million na ginastos or nagastos ng Office of the Vice President sa loob lamang ng eleven, labing isang araw. Ay talagang napakabilis niyan. At totoo yung, yung term na ginamit, na naglaho na parang bula. Yung confidential fund na one hundred twenty-five million na i-transfer sa Office of the Vice President ni Sara Duterte. Kamakailan po ay hiniling ng kampo ni Sara Duterte na i-dismiss ang petition versus one hundred twenty-five million confidential funds na inihain ng ilang kongresista. Kasama po dyan si Castro. At ang maganda dyan, ang sabi nga ni Castro, hindi niya tatantanan etong kabulastugan na ito ng Office of the Vice President sa pamumuno ni Sara Duterte. Maganda, ha? Hindi tatantanan. Napakamaanomalya ang paglilipat ng one hundred twenty-five milyong halaga ng confidential funds sa tanggapan ni Vice President Sara Duterte na dapat ay ila- ilaan, ito ah, dapat ay ilaan sa pagtulong sa mga Pinoy, sa mga kababayan natin na lubos na nangangailangan. Matindi, ano? Siguro, eto ah, para sa mga kababayan natin, huwag sana nating ibaon sa limot na etong si Sara Duterte ay gumastos ng eleven or one hundred twenty-five million in just eleven days. At ang nakita ng audit or Commission on Audit dito ay kuno nga ay naglaho na parang bula etong one hundred twenty-five million. Abay, maganda na naandyan si na Castro. Sabi dito, we have asked the Supreme Court to direct C O A to fully audit how this money was spent. Paano nga ba ginastos ang pera na yan? Wala pa ring paliwanag dahil kung hinihinga ng, sa tuwing hinihinga ng paliwanag etong si Sara Duterte, minamasama niya po yung mga nagtatanong. Nililikaw niya ang usapin, ang usapan, ang usapin. Iniiba niya ang usapin. Ganyan po ang nangyayari. Kaya iginiit ni Castro na hindi kasama ang anumang confidential funds na ito sa twenty twenty-two national budget para sa civilian agencies tulad nga daw po ng Office of the Vice President. Kaya ang paglilipat, ulit-ulitin natin, ang paglilipat ng one hundred twenty-five million sa naturang tanggapan ay maituturing na unconstitutional or labag sa batas. Walang congressional authorization ang pag-transfer na ito. At yan po ang pinanghahawakan ng Makabayan Bloc kasama siyempre si Castro, si France Castro, para patuloy na ipaglaban at hindi nga tantanan etong isyu na ito tungkol sa one hundred twenty-five million confidential funds na itong si Sara Duterte. Napakatindi daw ng epekto nito sa ating mga kababayan. This illegal and unconstitutional transfer of one hundred twenty-five million to the Office of the Vice President for confidential funds violated all rules on the proper use of such funds. It represents a massive redirection of public resources away from essential services and towards opaque purposes with no accountability. Walang accountability. Dahil sa tuwing hinihingan nga ng paliwanag kung saan at paano ginastos itong one hundred twenty-five million, nga nga si Sara Duterte. Nagpapaawa, minamaliit, tinitira daw siya. Yan. Yan ang nangyari. So ano na? May, ang huling balita natin, abay pinaka magaling daw na lawyer ang magdidepensa kay Sara Duterte dito nga sa issue na ito na inihain ng Makabayan Bloc at syempre nga ni Castro sa Supreme Court. So titignan natin ang magiging development. Pero pakatandaan po natin, huwag po natin iwaglit sa isipan natin na may isang Sara Duterte na ginastos ang one hundred twenty-five million na illegally transferred sa kanyang opisina ng basta-basta lang at wala ngang, napakaliwanag, walang accountability. It is a glaring example of, of uh, bureaucrat capitalism and should be stopped. Dapat talagang itigil ito. Entitled? Diba? Kung hinihinga ng paliwanag, siya pa ang nagagalit. At siya pa kuno ang binabanatan ng mga kongresista. Siya pa kuno ang binabanatan ng ilang senador. Inaapi daw siya. No wonder. Kasi ang sabi ni Banat By, Kama, Banat By kamakailan na isa ring supporter ni Sara Duterte, eto, yung tipong um, nag-backfire uh, eto sa mga Duterte. Pero ang pinatatamaan na si Banat By na isang D D S vlogger, alam natin, ay si Marcos Junior Ang sabi niya, a mature person, when criticized and corrected, will accept and learn. An immature person, on the other hand, will just whine and play the victim. Ganyan na ganyan po ang ginawa ni Sara Duterte. So ang pinatatamaan pala netong si Banat By dito sa kanyang uh, latest post na ito ay ang kanyang idolo na si Sara Duterte. Hmm. Good luck.